Ladies and gentlemen, are you ready?
Oh my God! Wow! Oh my God!
Naka, oh, nakaiwa ko. Parang magpapares oh.
Sarap ng pares nyo.
Yes. Pares!
Pares, mami. Yan. Pares, patapos yung bahay ko ah.
Boss.
So mga J G, grabe dito sa Paresan ni Kuya, napakasarap. Tsaka alam nyo, worth it talaga dahil di ko ina-expect kasi may expectation ako sa pares talaga na yung pagtingin ko dito, ah, ang dami na. Tawa, sa totoo lang, pag kumakain ako ng pares, nagminsan nagpa five rice ako kasi hindi ko malasahan talaga. Pero to, two rice lang, solved na ako. Kaya quality yung pares dito. Kaya ano pang hinihintay nyo, pumunta na kayo dito.
Boss, kaya ano pala? Boss Q Pares po.
Boss Q Pares, solid number one.
Thank you po, thank you.